So ayan guys, welcome na welcome po tayo sa aking video. So nandito na naman ako, gagawa na naman tayo ng tutorial guys about doon sa Facebook. Kung paano ba daw natin makita yung lahat ng violation natin sa Facebook. Kung paano ba daw natin mag-delete sa violation sa Facebook. So ayan guys, ituturo ko sa inyo step by step dito sa ating tutorial. So kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko guys, pa-subscribe na lang po at pa-like and share. At pa-on na lang po ng notification bell guys para updated po kayo sa aking susunod na gagawing tutorial. So ayan guys, magsisimula na po tayo sa pag-i-intro. So ayan guys, ano nga ba yung violation ng Facebook? Paano ba natin madidelete yung violation sa Facebook? So una-una guys, yung violation sa Facebook, yun yung halimbawa ng copyright music. Copyright with owner music. So ang susunod naman guys is violation video talaga. Yung mga video na sensitive talaga na hindi pinagbabawal talaga i-post. Siyempre pag na-post mo yon is largo, diretso talaga, naka-block talaga buong video mo, hindi pwede manood. So gayon yung ano guys, bawal sa Facebook. Lalo na yung music, copyright. So turuan ko po kayo kung paano makita yon at kung paano ma-delete yon. Step by step, ituturo ko sa inyo dito sa ating tutorial. So let's go to start. So guys, punta lang po tayo sa ating Facebook, main Facebook. Click natin tong Facebook guys. Ayan. So click natin tong tatlong dot dito guys. Ito tatlong dot nakalagay sa akin page nakalagay. So pindutin natin yan para makita natin yung lahat ng violation natin dito sa Facebook, lahat ng copyright music. Doon nyo makikita yung mga violation nyo. Check natin yan. Click. So hanapin lang po natin tong ano guys, scroll tayo pababa. Hanapin natin yung help support. Ito, pindutin lang natin guys. Dito natin makikita yon. Click na lang natin guys. So pagdating naman dito, may limang way po dito guys. Itong ano, help center, creator support, support box, inbox, report problem, at saka term of policy. So isa lang pindutin natin guys, itong support inbox. Click lang natin siya guys. So ayan guys, andito lahat ng mga report, mga violation natin guys. Pindutin lang natin tong ano, your alert. Kasi dito naman tayo, dito yung makikita yung mga violation nyo. Click natin yan. So ayan guys, nakikita nyo lahat ng violation ko dito guys. Ito yun, ito copyright music to. Copyright music. So ayan, update. So ito copyright ano din, music din to. So ayan, kailangan natin i-delete yan guys para mabawasan yung ano natin. Ito yung kadalasan na nakikita natin. Ito yung click natin na kung anong dapat na violation dito. So ayan, click natin.
So ayan guys ha. Na-click natin ito. Ito yung picture lang guys na ayan, click natin. Ito yung picture na ano lang ha. Ginawa natin na slide slide. So bawal yung picture naka slide slide tapos nilagyan ng music. So nakalagay dito, one or more action we are applied to your videos because of copyright match, copyright your owner. So yan guys, ganon yun guys. Hindi pwede yun picture lang tapos ginawa nyo, i-slide slide nyo tapos lagi nyo nilagyan nyo ng trending music. So wag nyo ganon guys, tigil nyo yan. So click natin yung DC details. So pag malaman nyo yung ano guys, copyright music, ito yung lalabas guys, oh, ito yung nakadilaw. So copyright music ay ito nakalagay. So bawal yan guys, violation yan. So ayan guys, ma-mute kayo dyan, ma-mute yung ano nyo. So ayan, nakalagay dyan. So continue lang tayo guys para ma-delete siya guys. Ito, continue tayo, click. So ayan guys, continue pa rin natin ito guys, continue pa rin natin, click natin siya para ma-delete. So ayan, ito nga, basta pag nakadilaw talaga yan is copyright talaga. Copyright with owner content video. So ano, yung music. So click natin yung continue pa din. So ito, may tatlong way po tayo dito pagpilian guys. Pero sa akin, i-delete ko kasi copyright nga yung video eh. Copyright yung music. So i-delete ko na lang talaga. Ito, click natin. So click natin yung continue guys. Click natin to. Ayan, click natin. So ayan, i-click pa rin natin tong videos. Click pa rin natin siya para ma-delete doon sa pinaka-post natin doon sa main na profile natin. So click. So ayan, na-click natin, na-delete na yon. So i-close lang natin guys, close lang natin. So ayan guys, tamang antay lang tayo kasi kusa lang ng delete. Kasi sobrang lag naman kasi na data lang yung gamit ko, pasensya na po kayo. Kaya napaka-lag, yun, nag-ikot-ikot pa dito. So antay lang natin, back na lang tayo guys. Back na lang tayo. So ayan, nandito pa. Nantay lang natin guys, mawawala lang yan. Kasi gawa nga ng data lang yung gamit ko. So ganyan yung tamang technique guys ha. Sa pag-delete ng makikita mo dito yung copyright music, copyright video. Dito malalaman guys, lahat guys ng video ha, ito. Kaya mag-delete kayo dito guys, dito na lang kayo mag-delete para makita nyo yung ano na copyright video, copyright music. So ito guys, so I hope nakatulong itong gawa ko na tutorial kung paano makita yung violation nyo dito sa Facebook, kung paano mag-delete. So ayan, sana ma-aware po kayo dito kung paano makita. So ayan, thank you. Salamat sa pagpapanood at God bless po. Ayan guys, ganun po kadali makita yung violation natin sa Facebook. Ganun po Dali mag-delete ng dito sa violation ng Facebook. So I hope nakatulong itong tutorial ko at sana matutunan nyo to step by step para ma-delete nyo yung violation sa Facebook. So ayan guys, thank you, thank you, pa-like and share. At syempre, salamat sa lahat ng nanonood. Salamat sa nagko-comment. At God bless po. Goodbye.